What's up, adventurer, no? Happy weekend, guys. Ngayong araw guys, no, welcome sa ating comment reading saka shout out guys, no. Saka ginagawa natin to tuwing weekend para masabi natin yung saloobin natin sa video. Tapos syempre para ma-highlight na rin yung ating mga manonood, no, yung comment nila. Game guys, simulan na natin, no. Dito tayo ngayon sa video natin dito sa last week pala. Comment reading nung last week, no. Wala namang comment pero sa loobin lang natin dito guys, no. Ito pala yung video na ginawa natin, no. And explain natin yung paano natin inedit yung mga ano, no. Yung mga i-apoy-apoy na mga animated ano. Ang hirap pala guys, no. Kaya pala grabe pag sinabi ng Marvels na ano, malaki yung budget, million billion. Yung una hindi ako naniniwala. Pero mahirap nga pagka mag-edit ka ng mga apoy-apoy ganun, action scene, explosion scene, ganyan, no. Ngayon naniniwala na ako. Sobrang tagal ko inedit to, no, buong araw. Yung 4 hours na sinasabi ko, yung part lang na may apoy guys, no, yung pagpalo ko lang na may apoy, yung mga tinapaan ko apoy. 4 hours na yon, no. Pero yung buong video, buong araw ko yung ginawa, buong weekend, no. Simula alas 10 ng umaga, pag-uwi ko galing exercise, hanggang sa pag-uwi ko hanggang sa gabi ng alas 10, ay, hindi, mag alas 12 na yun, no. Pero yun na nga, yun sa lobby natin, walang comment guys. Next video na tayo. Game, game. Dito na tayo na sunod natin na ano, no. Itong Robo World, wait lang, ayusin ko yung video guys, no. Full screen. Nasaan yung full screen ko? Yan, okay. Yan, kita nyo na guys, no. At isang nag-comment, may isang nag-comment guys, no. Si Insan lang yan guys, para makita nyo. Yan, no, robot, nakita nyo yan. <laughs> Ang kulit ni Insan mag-comment, no. Robot lang na naglalakad guys. <laughs> So yun na nga, no, shout out Jeff Chu, no. Shout out sa'yo, Insan. Excuse me. So yun na nga, no, ito yung last game natin nung nakaraan sa Robo World. Pinaalaman na natin siya kasi nga itong pasabay itong ano na to, ads. Ba't di makita? Ayan yung mouse ko. Di makita yung mouse ko. Basta yung ads dito guys, no, sa may bandang yan. Ito, yung Nike, pasabay kasi yan, no. Naka-pop up na siya dyan na ay matanggal. Tapos yung mga item natin dun sa laro, hindi natin maklik. Na pumupunta siya sa ibang website, no. Nadidistract tayo sa laro.
At muntikan na tayo, maraming beses tayo muntikan mamatay dahil doon, no. Pero yun na nga, no, sayang. Ang ganda na ng progress natin. At nagkakalkal si Ma'am Bea ng ice cream. Henge, mamaya. At yun na nga, ang ganda ng progress natin dito sa meron na tayong bahay. May mga iron na tayo. <laughs> Nagmini-mini mo ng ice cream. Ang init kasi guys, no. Pansinin niyo, pawis tayo. Kahit naka-aircon, grabe init ngayon guys. So yun na nga, sayang. Pero huwag kayo mag-alala, maglalaro pa tayo ng iba pang laro. Minecraft din, pero sa susunod na pagka pinayagan na tayo ni Boss Mix, palaruin siya. Di pa kasi tayo nag-ask, no? Pero one ano lang naman yun, isang sabi lang, maglalaro na tayo doon guys. Balak ko bukas maglalaro tayo ng sabihin ko na ba? Sige na, COC guys, no? Yan. Sa mga dating nagsi-COC, matutuwa kayo guys, no? Ibabalita natin bukas kasi marami nang nagbago. Sige, Bi, kain ka muna dyan. Kainin na mo lang muna.
Isang
Si Colette. Isang subo daw muna tayo guys, tapos kanya na lahat. Putik talaga si Bea. Si Colette. Hap.
Yan yun.
Parang yun nga.
Chocolate yun.
Chocolate lang na normal. Kasi may hinanap kaming ice cream na hindi namin makita. Nasarap. But di yata yan yun. Pero kalasa. Kasi ano yun eh. Para siyang ano, dark chocolate, no. Ayun na nga, sayang progress natin dito guys, no. May laban na sana, no. Tapos meron na tayong mga iron. Pero yun na nga, next ano na tayo, tumatagal, no. Next video. Ito. Yan, no? Gumawa yung part 2. Sa mga di nakakaalam, sa mga hindi nakakanood, no. So yung unang video natin guys, 700 views yun. Sa kalahati na hindi pa nakanood, may part 2 na po tayo ng badminton anime. Part 2. Mas marami tong ganun din, isang araw ko rin to inedit. Buong maghapon. Pero mas marami na tong ano guys, no, bumilis ako mag-edit. Mas marami na tong mga anime-anime. Tapos hinighlight ko yung kanilang mga palo, no. Kasi ako, di pa tayo pumapalo guys kasi mabilis tayo mapagod. Pansin nyo, laki ng katawan natin, no? So yun na nga, hinighlight ko yung mga palo nila. Ang gagaling nila pumalo. Ang gaganda ng forma. Tapos yung kampi pala natin, no? Ngayon ko lang napansin, pero ang galing niya pala sumalag, no?
Shoutout dun kay Andre yata yun, kay Dre. Shoutout Dre, no, di kita napangalanan. <laughs> Pero ngayon, no, napangalanan na natin si Dre. Tapos yung dalawa, si Nonica at saka si Raven. Shoutout sa inyo, no. Grabe ang gagaling ng mga batang to. Bibi, <laughs> yung ka maingay. Bibidyo tayo. Ano lang to, 30 minutes. So yun na nga, shoutout sa mga batang to. Sana gumanda yung future nyo, no, sa college. Di pa nila alam yan. Tulad ko dati. Gusto ko lang maglaro, no, pero di ko alam may discount pala yun sa tuition fee. Malaking bagay pala yun sa mga magulang. Dati di ko alam kasi gusto ko lang maglaro. Pero yun na nga, no, naging full scholar tayo dun sa college, no. 500 lang yung tuition ko nun. Shoutout po sa aking alma mater, no, PCCR. Maraming salamat po sa binigay niyo scholar sa akin, no, nakipagtapos tayo ng college. So yun na nga, <laughs> lumalayo. Shoutout dito sa mga batang to. Sana ganun din kayo sa college, no? Wala rin kayong tuition. Ayun na yung sa loob natin dito. Panoorin nyo pala. Wala nga, ay, may comment, may comment. Si Boss Migs, ayan, para makita nyo. Ayan si Boss Migs, guys, sabi niya lang makukulit yan sila. Shoutout Boss Migs. Sabi niya lang makukulit sila Raven. Coach kasi nila yan guys, no, si Boss Migs. Naturuan nila yan siya, no. Katulad kanina naglaro ako at tuwan-tuwa sila guys, no. Kasi naglaro din si Boss Migs kasama natin. Mas close kasi nila yon kaysa sa akin, no, kasi matagal tayo nawala. Nag-work, nag-training, ganyan. Siguro mga 2 years rin tayo nawala, no. Kaya hindi nila ako kilala, close nila si Migs. Tapos ayun, tuwan-tuwa sila naglaro si Migs. Tapos tinatanong nila, grabe yung edit natin, no. Tapos tinatanong nila kung kailan ulit magpapatraining si Migs, no. Sa mga di nakakaalam dyan, gusto matuto mag-badminton, nagpapatraining yung aking kapatid. Kaso ngayon busy siya. Sabi niya nga, may thesis pa sila, hindi pa niya natatapos, no. Meron pa silang final defense, ganyan-ganyan. So yun na nga, sa mga estudyante niya, yun daw yun ang kanyang dahilan kung ba't siya hindi nakapag-training. Inuna niya yung school, no. Grabe, ganyan ka bait yung ating kapatid na si Miguel. Inuna niya yung school bago yung iba. Kailangan niya muna makapagtapos, no. Shoutout Boss Migs, no. Saludo. Grabe, ang dami niyang ano, ang dami niyang hobby. So yun na nga, wala na tayo masabi dito. Nabasa natin comment. Next video na tayo guys. Yan, yan, yan. Dito na naman. Dito na naman sa Ano ba yung title nito? Ayun! Tama ba? Ito ba yung sunod? Badminton. Tapos ito na. Bakit may sumusuka sa inuman? Excuse me. Grabe guys, no? Basahin muna natin sa loob bago yung sa labas na comment. Ang dami nagko-comment sa aking FB, no? Dito sa ating page. Konti lang yung nagko-comment guys. Pero yung binabasa natin dito sa may ano, sa mismong video, hindi, ibig sabihin hindi nila kiniklik yung video, no? So yun na nga, wala nag-comment dito sa mismong video. Sa FB ko marami nag-comment guys. At tignan natin, no? Pero sa loobin muna natin pala dito para mapaabang nanonood kayo. Sa loobin lang natin dito guys, no? Grabe, dami nating nalaman. Kala lang natin dati is mahina lang silang nilalang, no? Pero nalaman natin dahil sa video na to, marami palang factor kung bakit mabilis malasing ang isang tao. Tulad nung puyat, pagod. Kaya pala minsan, no, share ko lang, dumalo ako sa isang ano, kasama ko sila Airpat, no. Pumunta kami sa comedy bar. Grabe, dalawang ano lang ako, dalawang bote lang San Mig. Nagkatulog-tulog na ako dun sa ano, sa comedy bar. Hindi ko na tuloy napanood yung mga ano, nakakatawang segment, no. Kasi nga nung una pa lang parang ano pa yun eh. Pag entrance namin doon, pak, gutom ako noon. Tas puyat din ako noon kasi may parang reporting kami noon eh, naalala ko. Tapos yun na nga, dumating pulutan, saka yung inumin. Kain ako pulutan, tapos inom. Siguro mga dalawang bote lang ako guys. Grabe, ano na ako, nakatulog ako sa table ng comedy bar. Tapos sila nanonood. Naalala ko pa yun, ginigising nila ako, nakakatawa daw, ganyan-ganyan. <clears throat> Tapos di nila alam, parang nag-aalala sila sa akin. Tapos ako, antok na antok ako guys, no, yun pala yun. Pagkapuyat ka, saka pagod, saka, ano pa ba yun? Nakalimutan ko tuloy. Dehydrated pa, no? Galing ni Ma'am. Kulang sa vitamin B talaga, no? Galing Dr. Bea. <laughs> So yun na nga, panoorin na lang itong video natin guys. Nakalimutan ko na yung iba, pasensya na. As diretso na tayo sa comment, yun na yung ating saloobin nun guys, no? At minsan talaga mahina tayo sa alak kasi nga, ayun, tumataas yung ating acid. Mahina tayo sa alak. At ayan, no?
Ayan, ang daming comment guys. Wait lang, wait lang. Yan. Yan, para makita nyo ng buo. Makita nyo, grabe, 16 <laughs> comments. Jo Laurena, Uncle, no? Shoutout sa'yo. Sabi niya lang guys, ako, wait lang. Ako kuya, nanghihina na. Ilang araw walang tagay. Baliktad si Uncle eh, no? Pagka walang tagay, saka nanghihina. Saka nagkaka-hangover. Shoutout sa'yo, Uncle, no? At Joshua Gamboa Ching, shoutout sa'yo, no? Salamat, Doc. Ang kulit ng comment niya, salamat, Doc. Ginawa tayong doktor, guys. Shoutout, Chingay, no? Maraming salamat sa iyong pag-comment. Maraming salamat sa pagsuporta sa ating channel. At syempre, si Boss Peraer, no? Patrick Gerson Diaz Peraer, no? Shoutout sa'yo, Chip. Sabi niya lang, guys, power off. Yung ano yata ito eh, no? Tumatak sa isip ko yung ano, yung nakakatawang meme na parang mukha siyang ano, mukha siyang gumagamit. Sabi niya, power off. Sabi niya, <laughs> yun nga lang, no. Shout out, no, Chip Peraer, shout out po sa inyo, no. At yan, lapit natin ng konti. Jason, no? Boss, shout out sa iyo. Sabi niya lang guys, di ko talaga naranasan ng paglalasing, boss. Yun talaga. <laughs> Kasi masama yun sa katawan. Ah, kulit talaga ni Chief Jason guys, no? Shoutout sa iyo, Chief Jason. Maraming salamat sa iyong pag-comment, no? Sa panonood sa ating <laughs> video. Parang nakaraan lang kasama ko to sa inuman, ah. Yun na nga, no? Move on na tayo. Wendell Chingay, no? Shoutout sa'yo. Sabi niya lang, ayaw ko na mag-inom, Doc. Ginawa na naman tayong doktor, guys. Ayaw na na daw niya mag-inom. Ay, kasama natin to sa inuman. Nung ano, nung nag-swimming tayo, no? <laughs> Next comment, no? Belinda Buadonal Sarapoy. Shoutout po sa inyo. Sabi niya, guys, bakit nga ba sumusuka sa barko kahit wala pang kain, no? Dito natin na-inspired yung video natin mamaya, guys, no? Mamaya sasabihin ko sa inyo. At shoutout po sa inyo, Poik Nalsaro. Maraming salamat po sa panonood sa ating channel. At next comment and the last comment dito sa video na to, guys, no? Maris, si Ma'am Maris, shoutout po sa inyo. Susuka pero di susuko. Yun talaga, ang tibay. Shoutout po sa inyo, Ma'am Maris. Ayun na guys, no? Wala nang ibang comment. Next video na tayo, guys.
Ay, hindi yan. Tapos na tayo yan. Ito na. Tunay na Santa Claus. Talaga ba? <laughs> Excuse me guys. Wala nag-comment sa FB ko guys. Doon tingnan natin sa video kung meron nag-comment. Ayan, may nag-comment na isa. Ayan guys, no, si Ma'am Maris. Si shoutout po ulit, Ma'am Maris, no. Sabi niya lang <laughs> Merry Christmas, no. Ang aga, wala pa nga. Nakita ko lang to guys, no, sa lobby natin dito. Nakita ko lang to guys sa isang sa YouTube, no. Nagpop lang siya sa aking sa page ko. Pinanood ko, no, na si Dumbledore, no, si ang pangalan nito? Lan, si Vladimir Korsinin, no. Grabe, solid yan maglaro, no. Unpredictable. Pag mataas yung kanyang card, <laughs> nagpo-fold siya. Pag mababa yung kanyang card, bigla-bigla siya nag-all in. Siguro strategy niya yon. Pero nakita niyo naman, kalaban niya mga professional poker player. Ibig sabihin magagaling na yun bumasa ng mga techniques saka ng mga muka. Pero natalo niya pa rin lahat guys, no. Pati yung mga kasama niya mayayaman, natalo din sila ng mga pro. Pero siya, tinalo niya yung mga pro ng siya na lang yung natitira sa mga mayayaman. No? Grabe, solid to. Panoorin niyo yung full video sa ibang vlogger sa <laughs> YouTube. English yon. Panoorin niyo guys, no? Nakakatuwa. Hindi ako nagsabi ng Santa Claus siya, no? Yung mismong mga kalaban niya. Kasi nga grabe, para siyang may magic, no? Kasi nga matatalo na siya. 0% yung ano niya, yung baraha niya. Tapos river na, no? Ibig sabihin yung pinakahuling, kung marunong kayo mag-poker, yung pinakahuling baraha na ilang ilalabas. Paglabas ng pinakahuling baraha, biglang siya pa yung nanalo. Nababaliktad yung laro. Sinasabi niya lang, and the magic happens. Yun lang sinasabi niya guys. Nananalo na siya, no? Yun lang, nabasa natin yung comment, no? Next video na tayo guys. Dito na tayo sa Bite May Hilohin sa biyahe. Ito na nga guys, no? Ito na yung sinasabi natin, no? Yung kay Poik. Ginawa natin ng video. Sabi niya, bakit nasusuka kahit bakit nasusuka sa barko kahit wala pang kinakain. Ang kulit eh. Ayun na nga, mabagal yung internet. Basahin mo natin yung comments guys, no? July Bunggalon Santos, no? Shout out po, mama. Sabi niya lang guys, baliktad talaga ang bituka. Kasi nga nakahilo. Ayan, panoorin nyo guys, no? Bakit may hilo yun sa biyahe?
Dahil nga daw sa motion sickness. Tapos, yung ini-edit ko to, nahilo ko kasi tinitigan ko yung umaandar na. <laughs> Nahilo ko bigla, sabi ko, wait lang. Nahilo ko. Dahil nga siguro yun guys, no, ibig sabihin nga daw pag nakaupo ka lang, dapat yung isip mo, ang nakikita is hindi mga gumagalaw, no, mga hindi gumagalaw na bagay. Pero pagka nakikita mo daw is galaw ng galaw, malikot, nalilito daw yung isipan mo, no? Parang ano yung nangyayari? Nakaupo lang yung katawan pero yung mata ang likot, kaya nalilito yung isipan mo at nahihilo ka. Yun na nga daw yung pinaka tubig. Andyan, andyan, andyan. Meron dyan. Itim saka ano, pink. <laughs> Eh, daw tubig guys. Nawala tuloy tayo guys, no? So yun na nga. Pag nakaupo. Pag nakaupo ka daw guys, no, yun na nga, dapat para hindi ka mahilo, doon ka lang sa harap ng kotse, ganyan. Libangin mo daw yung sarili mo. Kausapin mo yung katabi mo, ganyan. Tapos lumingon ka sa malayong lugar, no? Para hindi ka mahilo. Or, uminom ka na lang ng gamot. Dami mo pang mga ano, ritual eh, no? Inom ka na lang ng gamot tulad ng ginagawa ng iba. Hindi ka na mahihilo sa biyahe. So wala na, yun na sa loob natin dito. Next video na. Ay hindi, may nag-comment. May nag-comment dito sa loob. Yan, full screen natin. Kaso ang bagal. Ang loading, ano, mabagal yung ayan, ayan, ayan. Sabi lang ni ano, ni Eloy Buita. Shoutout po PO, no? Sabi niya lang cool. Kasi tingin ko bakit cool? Magbabakasyon na kasi, no, Holy Week. Sigurado uuwi to ng probinsya. Alam ko taga Bicol to si ano, si PO. Siguro uwi siya ng ano, magbebiyahe siya. Magagamit niya tong ano natin, kaalaman natin guys, no? Shoutout po sa inyo PO Buita. At next comment, Marisi, dapat mga baby pa lang sinasanay na sa long trip. Pwede kaya yun, no? Hindi ko pa yun na nasi-search, no? Next, pipila na lang natin yan, no? Pwede kaya sanayin baby pa lang. Kasi meron akong kapatid na si JR. Hanggang ngayon, simula ng bata, may hiloy na. Lagi kami nagbabiyahe, guys. Lagi kami tuwing weekend, mamasyal kami, ganyan. Bulacan, ganyan. Swimming. Basta lagi kami, kahit sa mall lang, siguro mga isang oras lang, kalating oras na biyahe. Nahihilo agad yun siya. Nasusuka siya, ganyan. Hindi naman nasusuka, pero basta lagi siya nahihilo. So yun na nga, yun lang yung comment dito guys, no? Next comment, tignan niyo yung loob kung meron.
Ito, nabasa na natin to. At nasabi na natin sa loobin, no? Next video na tayo guys. Ayun na nga. Dito kay nagawa natin kahapon, no? Si Technoblade, no? Kung hindi nyo kilala to guys, no? Si Technoblade. Huwag kayo mag-alala, di ko rin siya kilala. <laughs> Kahapon ko lang siya nakilala guys, no? Kasi nga napanood ko na tong Minecraft movie. Tapos may dumaan na baboy. Tapos nagtrending yon sa parang grupo ng mga Minecraft ganyan. Tapos bakit sino ba yun? Tingin ko nga ano eh. Sinearch ko siya ganyan. Tapos yun pala, isa pala yung player na magaling kaya sumikat. Tapos namatay siya sa cancer. Yun ang ano, RIP, rest in peace. Technoblade. Tapos inalay sa kanya to ni Mojang guys, no. Mojang yung may-ari ng Minecraft. Sinama siya sa palabas. Grabe, solid talaga yung ano guys, no, gaming community. Yun na nga, sabi nga nila, Technoblade never dies. Grabe na nga yun eh, sa lobby natin dito. Naka-inspire yung kwento niya, no. Namatay sa cancer pero hindi siya hinahayaan mamatay ng mga gaming community. Nag-aalay sila ng kanya-kanyang, ito, parang ako rin, nag-aalay din ako, no? Ginawa ko siya ng video, no? Para maalala siya ng mga tao. Excuse me. So yun yung kanilang mga inaalay, no? Gumagawa sila ng mga video, ganyan sa laro. Gumagawa sila ng mga nagawa ni Technoblade para maalala siya ng mga tao. At ngayon, gumawa rin ako para maalala siya ng tao, no? Napakabait daw nito at napakagaling maglaro. At namatay siya biglaan ng 2022. At rest in peace. No? Sana masaya ka ngayon. Pinaalala ka ulit ni Mojang sa mga tao, no? Pinakita ka niya ulit sa pamamagitan ng palabas na to. Ayan guys, no? Ang cute niya. So yun na nga yung sa lobby natin dito, walang comment. Pero okay lang guys, no? Tignan natin sa labas, baka wala nga rin ng comment. At yun na nga, last na yun guys. Yun na yung ating comment reading and shoutout for this week. Maraming salamat sa panonood guys, no, as always. At bukas hintayin nyo, maglalaro tayo ng COC. Pero sa ngayon, yun lang muna guys, no. Maraming salamat ulit. Isang linggo na naman ang lumipas guys, no, sa ating pagbablog. Sa mga sumusuporta araw-araw guys, no. Hindi tayo nawawala ng nanonood. Pag-post ko pa lang, 100 views, no. Grabe, solid kayo. Yung solidong 100 na ang tawag dun? Tapat, yun, tapat sa atin guys, no? Solid kayo, maraming salamat sa inyo guys. Grabe na pag-post pa lang natin, wala pang 2 hours, 3 hours, 100 views na. Lagi tayo nagpapasalamat sa inyo guys, no, sa pagsuporta nyo sa ating channel. At patuloy na tayong dumadami, no, sa ating YouTube, 160 na yata yung nakasubscribe doon. Tapos dito sa ating Facebook, nag-follow sa atin, lalapas na ng 200. Grabe ang bilis natin mag-grow sa ating YouTube, no. Pero sa ngayon guys, yun lang muna. Maraming salamat sa inyo ulit. See you sa susunod nating adventure. Paalam!